Hindi naman pala masyadong malaki nakabutas. Pako lang.
Ano bala na stapler?
<laughs> Maliit lang naman pala eh.
Hindi pa tumagos na rin.
So ayun, magpapalit kami ngayon. So lesson to learn, kailangan kapag magbibiyahe ka ng ganitong malalayo, dapat meron ka laging toolkit. Sa toolkit mo, marami dyan. Kailangan mo ng spare na inner tube, pangkalas, threaded.
Threaded type.
Pag nabutas yan,
Wala pa.
ayan, butas na yan. Sagad na. Pakita mo, no?
Ayan.
Ayan, nakasagad na yan, hindi sumisingaw.
Doc Willie, ay.
Kapag yan nirelease mo ng konti, dire-diretso na yung hangin yan. Pag papatay mo, ibalik mo lang na gano'n. Ayun. So, try natin.
Umuulan na oh. Isa na ang aberya sa Idol William na flat. Ayan oh.
Luma na.
<laughs> Ayan oh.
Kailangan lang palitan talaga.
Eh, sumalpak eh.
Hindi naman pala masyadong malaki nakabutas. Pako lang.
Ano bala na stapler?
<laughs> Malit lang naman pala eh.
Hindi pa tumagos sa rim.
So ayan, magpapalit kami ngayon. So, lesson to learn, kailangan kapag magbibiyahe ka na ganitong malalayo, dapat meron ka laging toolkit. Sa toolkit mo, marami dyan. Kailangan mo ng spare na inner tube, pangkalas. Ayun. Ano nga ba yung ano? Tsaka, capsule, CO2. Ito. Ano ba meron? Ito. Ayan. Tapos, pangkalas. Ayan, nagkalas na. Tapos, CO2. CO2 para
Para
Ayun, para
sa hangin.
sa hika.
Tapos, ito yung adapter niya, connector. So, yan, titiwarik mo yung bike. Ayan, mga the mechanic. Hindi pa kailangan.
grabe na. Grabe.
Kung wala na yan. Okay.
Grabe yung tusok eh.
Kung wala ka namang ano, extra inner tube, dapat may dala kang
Nasaan yung tumusok?
Touch kit.
patch kit. Yan.
<laughs> Dali ko na.
Tinatapal yan sa butas.
Ito.
Kala ko ano tumutunog.
Narinig ko tumutunog. Sabi ko, ano yun?
Kala ko may ano eh. Cable tie eh.
At saka ano pa yung laman ng ano ko, toolkit ko.
Nag-iba yung tunog ng ano, tunog na.
Gel, silicone gel.
Ilak pala yan. Ilak. Madali lang naman kanya. Graduate ako ng vulcanology eh.
Dinali na ano, ng master. Oh.
2 years ko inaral to sa ano, Harvard.
Madali lang.
Vulcanology.
Panis na panis, oh. Ayun.
Ang hangin talaga dito. Kuya. Dito yung mas pagod dun sa pag-ride natin.
Oo.
Nirepair ko lang din yan eh. Hindi ko alam kung ano yan. Nagbago ba yung repair? Bomba mo na ako. Ay, wag yan. Wag muna. Yung bomba.
Bago ba yan?
Kailangan bombahan kasi para madali isalansan. So, isa pang tools na ano, ito yung control ano, control combo. Oh, ayan. Kaya,
Tingnan natin kung paano gamitin yan.
paano gamitin yan?
Come mo, idol.
Ito.
I-explain mo, idol. Explain para next time.
Magagamit mo din yan pag nag-aahon ka.
Ito. Siyempre, ito ang release, paano nga ba to? Ihigpitan mo muna, higpit na higpit. Mabubutas yan. Kasi kanya-kanya, iba-iba naman. Merong iba, pinepress lang tong ano eh. Minsan pinepress lang to eh. Ito may press. Pero ito,
Threaded type.
threaded. Pag nabutas yan,
Wala pa.
ayan, butas na yan. Sagad na. Pakita mo, no.
Sila.
Ayan.
Ayan, nakasagad na yan, hindi sumisingaw.
Doc Willie ay.
Kapag yan nirelease mo ng konti, dire-diretso na yung hangin yan. Pag papatay mo, ibalik mo lang na gano'n. Ayun. So, try natin. Kaso, nasan yung tinapon mo na yung, ano yan? Magyayelo to, magyayelo. Yawa ka ba? <laughs> Magyayelo to. Kailangan mo ng panghawak na gano'n.
Masyadong malamig, ano?
Kasi maglalam yan. CO2 nga eh. Tapos din ito, pakita mo pa. Ito, kailangan naka-release. Tapos, papasok natin. Ay, pipilitin na to. Napipihit naman eh. Malapit na. Malapit na sumakit ang kamay ko.
Lapit na sa katotohanan.
Ano masabi mo, Boss Rodel?
Dapat pala pinihit muna ito pag ano na.
<laughs>
Hindi, yung principle niyan.
Hindi, ito ba?
Yung principle niyan, pakakapitin mo to.
Oo.
Kaya nga to naka, ano, kaso nga lang maganit lang eh.
Hanggang umaga, ano?
Hindi na.
Ala ko, ito na yung on-off niya.
Tapos ito, i-release mo ngayon. Teka, putik. Patay tayo. Hindi nakapasok to. Putik ba?
<laughs> Edit, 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 edit mo na yan, eh, edit.
Edit na naman tayo.
<laughs> Pwede namang i-edit yung vlog.
Edit na naman tayo.
Excited.
Putik pagka nahanginan to, di lulubo yan.
Wala na.
<laughs> Parang tiyan yan.
Excited lang.
Oh.
Ang kalali ang
Ayan o. Pinagtulungan na po. Umiiyak na yung wheelset. Tatlo po humahawak. <laughs>
Kaya pala ang bilis ng ano.
Tatlong albularyo may hawak.
May sakit kasi yung wheelset eh. <laughs>
Kinakamay lang yan, huwag mong ganyanin. Naiipit yan.
Butas ulit. <laughs> Yun oh. Nakapasok na.
Tapos ito, re-release natin. Kung paano yung sinusure ko lang para
Bombahan nyo muna mahina.
walang singaw.
Pinatagal lang namin para may ano,
Meron ako pambomba rito.
Re-release ko ha.
Baka pag binombahan mo ng ano,
Yun. Yun oh.
Meron na.
Oo, meron na, idol.
Meron na, meron na.
Meron na.
Maipit.
Bilis ah.
Meron na eh.
Okay na, okay na.
Nag-release na.
Tingnan natin. Magandang video.
Bilis na ito.
Uy.
Singaw.
Ayun, nakita nyo, nagyayelo yan, oh.
Sobrang lamig, masakit yan.
Malupit. Lapit mo, idol. Elento. Yellow.
Yelo.
Malapit na yan.
Tingnan mo.
CO2 kasi yan.
Yun.
Ihaya
Sagad na, yun. Isasara uli natin, ilalak mo, hindi na yan sisingaw. Sagad na yan, oh.
Pwede na ulit makipag-ride na 130 na.
Eh, ang tigas na agad eh.
Siyempre. Ayan, oh, nagyayelo.
130.
Yan yung sinasabing pang yayamanin.
Pakita mo, nagyayelo. Ayan, oh, nagyayelo, oh.
Nag-yellow, ayan o.
Elento.
Yelo.
Yellow, pero puti yan.
Pag may soft drinks ka, pwede yan.
Ayan. Ayan. Mahirap na naman to kalasin.
Naging mekaniko po yung vlogger natin.
Ayan.
Ano? Hindi albularyo ah.
<laughs> May sakit kasi. Yun.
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 Tapos ilak natin yan. Yan, lalak. Ayan.
Yan, nakalak.
Safe na yan.
Ayun.
Ayan. Eto, isang gamit lang to. Wala na to.
Wala na, tapon na, idol. Nakikita ko na yung ulan, oh.
Malakas ang ulan pa parating ah. Madami pa pala eh.
Okay. Wala na, wala na. Ito lang.
Ah. Sobra pala isang gulong yan.
Tapos dapat may Jessica silica gel ka.
Para sa inyo, idol.
Para hindi pawisin yung mga <laughs> gulong.
<laughs> Pare namin.
Oh, ganun kasimple, ganun kadali. Ayun. Bilis namin, oh.
Ba't nagtagal tayo?
Ayan, mayroon ako ngayong paalog. Paalog to ngayon.
Singita natin ang mga tuyong daw.
Loko.
<laughs> Ayan, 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 ayan.
Hindi na.
Ay, yung gamit na ay.
Paglagay, idol. Ha? Parang kun na.
Eh, cambio mo sa pinakamaliit.
Okay, papasok yung isa.
Hindi, sala. Sala.
Hindi nakapasok.
Dito. Dito. Ipasok mo muna dito sa kadena.
Lupit.
Yan.
Ang lupit.
Idol.
Pwede.
Ayan, bike tutorial tayo ngayon.
<laughs> Wala muna tayong ride. <laughs> Stop muna tayo ng ride.
Balikat muna tayo, bike tutorial, ano,
Parang hindi na ko na, idol.
Ha?
Parang hindi na nailagay sa kamang ba?
oh.
Ay, yung ano, yung brake.
Diba?
Ano?
Ha?
Yung brake naka ano.
Ah, hindi. Naka, ano sa preno. Yan, hindi. Okay na, okay na.
Ayan, re-release natin dito.
Ay, sorry.
Ayan, release mo yan. Yun.
Oh, teka, akalain mo natanggal natin ang hindi naka-release yung kanina.
Para pumasok. <laughs> Eh, flat eh, siyempre.
Flat.
Ngayon may hangin na, hindi ma.
Di na maayos.
Teka, teka.
Ito. Another side ng bike tutorial natin. Ito.
Luwagan mo dyan, luwagan mo.
Kailangan mo i-release to, i-release.
Tatanggal natin yan, oh.
Yun oh. Hindi, naka-release na. Ngayon, ayan. Tapos,
Luwagan mo muna yan.
ayan, re-release mo din yung quick release na ano, na lock. Tapos yan.
Yan, idol. Ayun.
Tapos, kailangan mo rin sa bike kit na pag-aralan ko ngayon ko lang napag-aralan, kailangan mo rin ng basahan.
Yun ang wala kami. Ayan.
Ay, may basahan si Master Del, may
Meron kaya.
Ayun.
basahan, may basahan.
Tignan mo yung kamay. <laughs>
Ayun.
Ay, gloves! Idol, gloves!
Ayun, gloves.
Gloves, oo.
Oh, ayan, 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 ayan.
Sa pub. Ayan, oo, class 10, no.
Gloves, gloves. Oo. Ito pa, ito, maganda.
Malupit yan.
Malinis pa, oh.
Class 10 yan, no. Walang ano yan, walang imulmul sa sakong.
Oo.
Burlington.
<laughs>
Parang nakayong
Huwag masyado.
kanina. Pwede na. Parang sabi na eh.
Hindi, okay na.
Hindi.
Tigas. Okay na. O, sige, okay na.
Pantay ba?
Ito lang, basahan.
Pantay ba kayo?
And that's all. Ganon kasimple, ganon kadali ang pagpapalit ng gulong pag naplatan ka dito sa tabing kalsada. Kung wala kang pamalit, dapat meron kang pangalawang option.
Bili ka ng bagong bike! Ay.
Kung wala kang pamalit, kailangan mo lang pantaksi. <laughs> Tatang. Ni hao. Tik naka-high cadence siya, oh. Parang pagod na siya eh.
Baka malayo.
Sige, siyang patrangkohin nyo. Siyang ano, na niya. Siya na lang yung bitbitin natin. So sobrang lakas ng hangin. Ang ganda ng trangkuhan namin kanina. Nakakasabit pa tayo. Nakasabit tayo mga ilang mga 30 minutes, 20 minutes, ganon. And then, yung pacing nila, sobrang sobrang taas. 30. Lakas ng hangin. Hindi natin kaya na matagalan. Kaya nating sumabit pero sa matagalan wala tayong ensayo. Hindi natin sila pwedeng sabayan. So ayun, as usual, laglag na naman ang inyong lingkod.
Ang taga-tao yan, oh. Si, ano, yung mahabang buhok. Si pangalan lang.
Oo nga, yun yung jersey ng ano eh.
Laka yun eh.
Jersey ng Kapadyak.
Oo.
Yung orange. Kami na to. Tayo! Kami na ano, nakakita kami ng 7-Eleven. Ayun, kakain muna kami. At ando na sila, kumakain na sila. Anong ulam?
Si Nathan eh.
Anong ulam?
Si Gilliam, tinatawag namin, di kami narinig.
Oh. Ganun. Yun pala yun. Tutusukin ko ngayon yan. Kaya tayong ano, parang mas luto na to eh. Yan. Tapos ito, sabaw. Sabaw, sabaw.
Kapagkanin kaya.
Kanin.
203，谢谢。这一种的有环保材质的吸管。两杯都这样。
92，在最后面 ATM 那边。
Oh. Sarap to. Kaninang bike yung natumba doon?
Kaya mo na.
Sarap to. Oh. <laughs> Sarap yan. Happy birthday.
Wala na yung mga birthday, marami mga nakapula.
So tapos na naman kami kumain. Meron na naman kaming energy na ano. Yung damit ko na dryer na naman, sumikip na naman. So sisibat na kami. Sige, babush. Arriving Topen. Dito na kami sa Topen. Kasama ko si Ern. At naiwanan na kami. <laughs>
Akala ko may na-accident.
Oh. Oh.
Camera.
<laughs> Thumbs up daw sabi ni tatay. Thumbs up.
Okay, nasa
So gaya lang dati, ayun, nakasurvive tayo. Touchdown tayo, touchdown. Dating gawi. End of the ride. KYEC.
Parang nasa Naitsahan sila eh. Touchdown KYEC. So dito ko natatapusin tong video ko. Maraming salamat, hanggang sa muli. Ang kilometers namin ay 101. Tapos ang oras 15:53. Ito, 101 tapos 15:53.
Walang kain.
Yun o. Ride time namin 7 hours. Quality. Sobrang tagal. Hindi, kasama naman doon yung mga pahinga, mga kain. So hanggang sa muli, maraming salamat. As I always say, God bless. Magkahiwalay pa kayo ah. Sila Nathan ah. Ando sila 7-Eleven. Nauna pa pala kami kila ano. Kila Rodel. Kararating lang nila. Ah. Ah, doon na ako. Dito na, 7-Eleven no. Ito, laspag kami masyado. <laughs> Bakit? <laughs> Wala, malayo eh. <laughs> Wala.